Good morning guys. So ito tayo ngayon sa Dalampasigan ng Barangay Ipil, Surigao City. So ito yung spot natin dati. Hanggang ngayon, ito pa rin ang spots natin. Ayan, napakalawak yan. Ayan, about five years ago, ang dami pa namin nahuhuli dito. So ayan oh. King mackerels na. Uh, G Ts, nakakahuli nga pa ako dito na sailfish, yung tawag na Pilipinas. Pero ngayon matumal na, bihira na lang talaga. Makabalik ako mula sa gala about three years, wala na eh. Parang naubos na yata. Pero bibisitahin natin ngayon ang spot natin uli. Tingnan natin. Dito ako bababa, papunta doon sa spot. Mga buhangin ang area na to. At saka malayo yung ano natin, spot. Mas nga fifteen minutes ang lalangoyin natin papunta doon. At dito, load muna tayo sa ating uh, inverted spear gun na one forty centimeters. Yan. So, bago nating setup to. May nahuli na to dati, naka-dive na rin na tayo dati dito. So, ito muna ang gagamitin natin. Nasa exploration stage pa rin tayo sa paggamit ng inverted dahil matagal din na panahon na gumamit tayo ng standard sling gun. May nagawa na pala akong demultiplied roller gun dati pero hindi yun magamit natin ng maayos. So kaya kinonvert ko muli sa standard at ibinigay ko. So ito, medyo nasanay na tayo ng konti. Medyo ano lang tayo minsan sumasabit yung line natin. Pero okay na rin. Mas uh, mababa ang probability na sasabit yung uh, line natin, shooting line, kaysa hindi. Kaya nag-e-enjoy na rin tayo. So medyo malakas talaga compared to uh, standard uh, sling gun dahil siyempre marami yung guma na kinakabit natin. But compared to the usual standard in terms of power, mas power pa rin ng isang standard setup kaysa uh, ganito, inverted. Kung pare-pareho lang, kung halimbawa to sixteen millimeter uh, bands lang gamitin. So mas malakas pa rin yung standard. Ayan, fully loaded na. Let's go! At dito, dumating na tayo sa spot. At agad natin itong binabaan. Selfiehan po na natin mga lods. So, dito muna tayo sa may mga artificial corals. Ito may nakita na tayong mga batfish. O, tawag namin dito dapugan. Kaya lang uh, maliit pa. Uh, medyo hindi pa natin type yung uh, size niya. So hinayaan na lang natin. Naghanap tayo na baka naman mayroong malalaki sa grupo. Pero wala. So ito, nag-enjoy na lang tayo sa view mga lods. So, medyo maamo naman to. Yan. Pero pag nadali ito ng mga badyaw, so wala, wala itong kawala sa kanya. So kasi karaniwan sila pumupunta dito. Wala naman silang pinipili. Tira ng tira lang. Ah, mabuti na lang hindi dito nadali nila. Saka maigsi din naman ang mga pana nila, hindi nila maabutan mga to. At muli na naman tayo bumalik dito sa may dalawang bato na maliit. So, sa tapat nito ay isang malaking bato. So dito tayo karaniwang nakahuli ng mga king mackerels. Ang dami ko na nahihuli dito. Dito lang ako nag-abang. Bigla na lang dadaan mula sa kaliwa, sa kanan at sa harap. Minsan din sa likod. Kaya dito, try natin na maghintay. Baka sakali. Dumadami ang mga king max dito dati. Pag siyempre mayroong mga uh, bait fish, yung mga sardines o tamban. Kaya lang uh, agad na nauubos dahil maraming mga nangingisda dito magamit ng lambat. Kaya ito, isa marahil sa mga dahilan kung bakit wala na masyadong isda ang area na to. So dati yung body ko dito nakahuli ng mga malalaki talaga, nasa thirteen kilos mahigit. Ako naman nasa mga nine kilos o eight kilos lang yata pinakamalaki ko dito. Pero marami. Meron din kobya na nahuli dito. Nakahuli na rin ako dito ng mga snappers at saka golden trevallys. Kaya lang wala. Ilang beses na akong bumalik-balik dito, wala rin eh.
Ilang beses din akong sumisid dito at wala tayong nakitang malalaki. Kaya umabante ako sa isang spot, medyo malalim dito. About twenty meters. Ito, bumaba tayo ng dahan-dahan at biglang narinig tayong parang kumalabog. At ayun, may nakita tayong grupo ng mga batfish. Tawag namin dito dapugan naman, no? Medyo malalaki na to kaya dahan-dahan tayong bumaba para makakuha ng magandang range at maklose natin ang gap sa mga isdang ito. At medyo malapit na tayo at nakapili na tayo ng titirahin na malaki sa grupo. At biglang umabante yung maliit kaya ito tinira na natin para makadali ng dalawa. Ayan, binigyan tayo ng dalawa talaga, oh. Sapol mga lods. So one shot double kill para sa drop na to mga lods. Ito dahan-dahan natin hinila baka makawala. Pero maganda naman pala ang tama. Lagpas hanggang shooting line. So medyo malakas talaga ang setup natin mga lods. Kampante na tayo pag may makita tayong mamaw sa sunod na pagkakataon. At ito, oh, malapit na natin mahawakan ng dalawang huli natin. So yan, ang ating batfish na dalawa. One shot, two kill. Ayan, oh. Good size. Almost three kilos din ang dalawang ito. At matapos natin masecure yung dalawang isda natin, muli tayong bumaba. Ah, baka naman mayroon pang susunod na lalapit. Marami na rin akong nahuli dito na spot na to. Nakahuli na ako ng grouper at saka mga golden trevallies. So last time may nahuli tayo dito na isang golden trevally. May sightings din dito ng mga king mackerels at saka mga uh, G T, uh, golden tri, uh, ano, great trevallies, giant trevallies. Yan, oh. Dami mga bitfish dito sa ilalim. Ito ang tinawag namin dito na dose, oh, labing dalawang dipa. Sa medyo malalim na bahagi doon, banda, mayroon din da, tinawag dyan na fourteen. Kaya lang dahil uh, medyo malabo ngayon, so hindi natin mapuntahan yun, uh, medyo malalim. Wala tayong kabady eh. So mas kampante ako pag may body kong malalim. So dito, solo dive lang tayo mga lods. So medyo wala tayong napansin na lumalapit. Dati maraming mga jobfish dito. So wala, marami din sanang samarals dito dati. Dito, dumidiretso na tayo papuntang mababaw at may dadaanan tayo dito na maliit na isda. Ayan. Ano kaya ito? Lapitan natin. Siyempre. Ayan. Gumagawa pa sila ng mga formations. Oh.
Ayan o. So mga maliliit na mga catfish o ito o hito mga lods. Dito lang sila sa buhangin tumatambay. So ano to, mabuhangin. Tuni-tuniladang buhangin dito mga lods. Pero wala naman tayo nakitang mga parrot fish. Ah, paano kaya nagawa ang mga buhangin ito? Wala namang corals dito sa paligid. May mga bato, konti lang. So paano kaya nagawa to pag sinabing mga uh, gumagawa nito ay mga parrot fish? So scam pala yun. At ito, nakarating na tayo sa tabi.
Doble rod.
So ito yung binta natin. Hindi natin inulam kasi marami namang ulam dito kanina. Ayan, naka three hundred plus tayo. So bininta ko lang ng one hundred fifty per kilo. So yan lang po. Thank you for watching. Salamat, salamat, salamat Karadyaw.